Guys, baha na rito sa amin. Ayan, no? Hanggang abot tuhod lang. Oh, guys. Nawawala. Oh. Nico!
Hindi ko kinaya ang haligi ng lamesa.
Ano?
Yung haligi, hindi ko kinaya dito.
Na, hindi.
Sabi mo, makakatalo ko sa kumuha.
Kalimut. May nawawala. Guys, may nawawala na ako. Hindi naman aangat yan ay. Importante sa akin yung ano. May nawawala. Guys, help me. Pwede na siguro to. No? Nabaha eh. Nasaan na kaya yun? Doon lang yung nilagay oh. Paano naman nandito sa baba? Hi, Seiya!
Nako, magiinom to. Magiinom. Oh, ano gagawin niyo?
Akin na, yan ang hinahanap ko dun sa baba eh.
Ano gagawin niyo?
Sinave nyo na pala.
Iinom kayo ha, iinom ha.
Hindi ah, iinom. Kita mo nabaha na nga. Iinom pa. Tara guys, akyat na tayo.
Ano?
Ayan guys oh. Tingnan mo ah. Oh. Guys oh na. Safe na safe yan guys. Tingnan nyo ah. Charang! Look at it guys ah. La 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 la. La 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 la.